Magandang hapon mga kabarangay. Flex lang natin tong mga sanga ng punong natumba nun, ng bagyong Egay, para gawin nating panggatong. Ayan po. Ayan yung natumbang puno mga kabarangay. Oh. Ayan. Bale puno ng melina ito. Oh. Ayan mga kabarangay. At ito pala yung ibang sanga niya mga kabarangay. Oh, ang dami. Libre na tayo sa panggatong yan. Ayan po. Ayan. At nandito pa yung iba. Ayan mga kabarangay. Ayan po. So hanggang dito na lang mga kabarangay. Thank you very much for watching. God bless.